Magandang araw, mga bata. Kumusta na kayo ngayon? Mabuti naman. Welcome, Grade 2 Matabat, in our online class, Kumustahan. I'm your teacher, Roby, and I am your teacher in Grade 2. Ang ating tatalakayin ay sa Araling Panlipunan tungkol sa pangangalaga ng likas na yaman at kalinisan ng komunidad. Handa na ba kayong matuto? Magaling! Bago tayo pumunta sa ating talakayan ngayong araw na ito, atin munang balikan ang ating nakaraang talakayan. Ano nga ba ang suliraning pangkapaligiran? Ang suliraning pangkapaligiran ay ang mga problema na tumutukoy sa pagkasira sa ating kapaligiran. Marami akong mga inihandang mga larawan. Alin kaya sa mga larawan na ito ang nagpapakita ng suliraning pangkapaligiran? Sige nga. Batang nagtatapon sa tamang basurahan? Hindi. Mga bata na nagtatanim? Hindi rin. Mga illegal loggers o mga nagpuputol ng puno? Tama, deforestation. Ano pa? Mga polusyon sa hangin na nagmumula sa mga pabrika. Eh, yung mga bata na naglilinis ng paligid? Hindi. Mga nagkalat at walang habas ang mga tao sa pagtapon ng mga basura. Tama, isa rin tong suliraning pangkapaligiran. Mahusay, mga bata. Ang tanong, bakit mahalaga na pangalagaan ang ating kapaligiran? Tama, mahalaga talaga na pangalagaan ang ating kapaligiran dahil ito ay biyaya sa ating buhay. Dahil tayo ay may pananagutan. Ano nga ba'y pananagutan?
Ang pananagutan ay tumutukoy sa gampanin na kailangang isagawa ng isang tao. Kaugnay nito, ang tungkulin na dapat gampanan na naaayon sa kilos. Okay, mga bata. Ano nga ba itong pananagutan natin? Ayun, pananagutan sa pangangalaga sa mga likas na yaman. Kung naalala nyo, mga bata, yung tinalakay natin tungkol sa likas na yaman. Bawat isang tao ay kabahagi ng komunidad, ay may pananagutan sa pangangalaga sa mga likas na yaman ng komunidad. Yun, mga bata, anong nakikita niyo sa larawan? Tama! Mga nagtatanim ng mga halaman. Pagtatanim ng mga puno sa mga kagubatan at kabundukan. So ito ay isa sa pangangalaga sa mga likas na yaman. Hindi pagpuputol ng mga punong kahoy sa mga kagubatan at kabundukan nang walang kapalit at pahintulot mula sa DENR. Okay, mga bata, hindi agad-agad na nakapagpuputol ng puno hanggat walang permit o pahintulot mula sa DENR. Ano po ba, teacher, yung ibig sabihin ng DENR? Okay, sila yung mga nangangalaga ng ating kalikasan. Department of Environment and Natural Resources. Ano ang nakikita niyo sa larawan, mga bata? Tama, mga isda. Yan ang mga yamang tubig. Isa rin ito sa likas na yaman. Hindi pagsusunog o pagkakaingin sa mga kagubatan at kabundukan. Pag-iwas sa paggamit ng dinamita o paputok sa panghuhuli ng isda. Hindi paggamit ng mga lambat na maliliit ang butas. Kasi, mga bata, kapag ang lambat ay mayroong maliliit na butas, maaari ang mga maliliit na isda o yung hindi pa lumalaking isda ay maaaring makuha. Pag-iwas sa pagkuha ng mga corals na nagsisilbing tirahan ng mga isda. Okay, isa rin tong pangangalaga sa mga likas na yaman. Ngayon naman, mga bata, tukuyin naman natin ang pananagutan sa pagpapanatili ng kalinisan ng sariling komunidad. Ano-ano nga ba ito?
Ang pagpapanatili ng kalinisan sa sariling komunidad ay pananagutan rin ng bawat taong naninirahan sa komunidad. Ano ang nakikita niyo sa larawan? Mahusay! Paglilinis ng mga kanal o estero. Isa din ito sa kalinisan ng sariling komunidad. Paglilinis ng mga paligid o mga bakuran. Ginagawa niyo ba yan, mga bata? Magaling! Paglalagay ng mga basura sa tamang basurahan o lalagyanan. Isa rin ito sa kalinisan ng sariling komunidad. Pagsesegregate o paghihiwalay ng mga basurang nabubulok. Ano nga ba, mga bata, ang mga basurang nabubulok? Tama! Mga dahon, balat ng prutas, at gulay. Ang mga basurang di nabubulok naman ay gaya ng balat ng candy, sanitary napkin, diaper, styrofoam, at mga basurang pwede pang i-recycle gaya ng papel, karton, bote, aluminum can, at plastic container. O mga bata, ginagawa niyo ba yan sa inyong mga tahanan? Mahusay! Palagi niyong gawin ang mga gawain na ganyan, mga bata, upang makatulong tayo sa kalinisan ng ating komunidad. Pagbabaon sa lupa ng mga bagay na madaling nabubulok at natutunaw upang ito ay magsilbing fertilizer o pataba. Ito ang tawag dito ay compost pit. Mga bata, maganda na meron tayong compost pit sa bahay, sa labas ng ating bakuran. Ito ay nagsisilbing pataba na rin para sa ating mga pananim. O alam nyo na yan, mga bata, ha? Pagpapanatili ng kalinisan ng mga ilog at dagat. Okay, yung mga yan ay mga kalinisan ng sariling komunidad dahil meron din tayong pananagutan. Ngayon, mga bata, tingnan natin kung naalala natin ang ating mga tinuro ngayong araw na ito. Isulat ang letrang A kung ang pahayag ay nagpapakita ng pananagutan sa pangangalaga ng mga likas na yaman ng komunidad. At letrang B o B kung nagpapakita ng pananagutan sa pagpapanatili ng kalinisan sa sariling komunidad.
Ang una ay paglilinis ng mga paligid o mga bakuran. Ikalawa, pag-iwas sa pagkuha ng mga corals na nagsisilbing tirahan ng mga isda. Ikatlo, hindi pagsusunog o pagkakaingin sa mga kagubatan at kabundukan. Ikaapat, paglalagay ng mga basura sa tamang lalagyan o basurahan. Ikalima, pag-iwas sa paggamit ng dinamita o paputok sa panghuhuli ng mga isda. Bibigyan ko kayo, mga bata, ng 3 minuto.
5 minutes later.
O ngayon, mga bata, handa na ba kayo? Sagutan na natin ang ating sinagutang pagsusulit. Sa una, paglilinis ng mga paligid o mga bakuran. Ano ito? Pananagutan, pangangalaga ng mga likas na yaman? O pananatili ng kalinisan sa sariling komunidad? Tama! Titik ba. Ito ay nagpapanatili ng kalinisan sa sariling komunidad. Ikalawa, pag-iwas sa pagkuha ng mga corals na nagsisilbing tirahan ng mga isda. Anong pananagutan kaya iyon? Mahusay! Titik A. Pangangalaga ng mga likas na yaman. Ikatlo, hindi pagsusunog o pagkakaingin sa mga kagubatan at kabundukan. Ano kaya ang sagot? Mahusay! Titik A. Pangangalaga ng mga likas na yaman. Ikaapat, paglalagay ng mga basura sa tamang lalagyan o basurahan. Ano ang sagot? Mahusay! Titik ba. Ito ay pagpapanatili ng kalinisan ng sarili komunidad. O, ikalima naman, pag-iwas sa paggamit ng dinamita o paputok sa panghuhuli ng isda. Mahusay! Titik A. Mahusay, mga bata. Sino dito ang nakalima? Magaling! Ngayon naman, upang lubos nating maintindihan ang ating napag-aralan ngayon, kukumpletuhin natin ang konsepto ng aralin sa pamamagitan ng pagpili ng angkop na salita. Okay, handa na ba kayo? O sige, sabayan niyo si teacher na bumasa. Ang patlang ay tumutukoy sa gampanin na kailangang isagawa ng isang tao. Ano ito?
Magaling! Pananagutan. Ang mga komunidad na ating kinabibilangan ay may mga blank or patlang. Ano kaya ang sagot? Tama! Likas na yaman. Sabayan niyo kung bumasa ngayon. Ito ang mga bagay na nagmumula sa patlang. Sige nga. Tama! Kalikasan. Tulad ng mga yamang lupa at yamang tubig na biyaya ng kaloob ng Diyos sa atin. Sabayan niyo kung bumasa, mga bata. Bawat isang taong kabahagi ng komunidad ay may pananagutan na, magaling, pangalagaan. Bawat komunidad ay dapat pahalagahan ang pagpapanatili ng patlang, kalinisan sa sariling komunidad ay pananagutan rin ng bawat taong naninirahan sa komunidad. Mahusay, mga bata. Okay, mga bata, meron ulit tayong sasagutang pagsusulit. Basahin ng mabuti ang bawat pahayag. Isulat sa sagutang papel ang letra ng iyong napiling sagot. Okay, mga bata, bibigyan ko kayo ng 5 minuto upang magsagot. Galingan nyo, ha?
5 minutes later.
Okay, ngayon, mga bata, atin nang sagutan ang inyong mga pagsusulit. Una, ito ay tumutukoy sa gampanin na kailangang isagawa ng isang tao. Kaugnay nito ang mga tungkulin na dapat gampanan ng naaayon sa kilos. Ano kaya ang sagot, mga bata? Ito ba ay hanap buhay, karapatan, pamumuhay, o pananagutan? Ano ang sagot? Mahusay, mga bata, titik T, pananagutan. Ikalawa, Ang pagsisegregate o patlang ng mga basurang nabubulok, gaya ng mga dahon, balat ng prutas at dumi ng hayop, mga basurang di nabubulok, gaya ng mga balat ng candy, sanitary napkin, diaper, at styrofoam, at mga basurang pwede pang i-recycle, gaya ng mga papel, karton, bote, aluminum can, at plastic container. Ano kaya ang ibig sabihin ng pagsisegregate? Ito ba yung pag-aabono? Paghihiwalay? Pagsasama-sama? O pagtatapon? Mahusay! Ang ibig sabihin ng pagsisegregate ay paghihiwalay. Paghihiwalay ng mga basurang nabubulok, di nabubulok, at mga pwede pang i-recycle. Mahusay, mga bata. Ikatlo, ang pagputol ng mga punong kahoy sa mga kagubatan at kabundukan ay kailangan may pahintulot mula saan? DENR? DOH? PAGASA? O PHIVOLCS? Ano ang sagot? Magaling! DENR. Ikaapat, ang mga komunidad na ating kinabibilangan ay may mga likas na yaman. Ito ang mga bagay na nagmumula sa patlang, tulad ng mga yamang lupa at yamang tubig na biyaya ng kaloob ng Diyos sa atin. Ano ang sagot? Ito ba ay kabundukan, kalangitan, kalikasan, o katubigan? Mahusay! Kalikasan. Ikalima, anong gawain ang nagpapakita ng pangangalaga sa likas na yaman at nagpapanatiling malinis sa sariling komunidad? Ito ba yung nagpuputol ng mga punong kahoy ang mga kalalakihan sa kagubatan? Titik B, pinagsasama-sama ni Petra ang mga basurang nabubulok at di nabubulok sa isang lalagyan? C, si Maria ay nagwawalis sa kanilang bakuran? O titik D, tinapon ni Pedro ang kanyang basura sa daan? Ano kaya ang sagot?
Mahusay! Letik C. Si Maria ay nagwawalis sa kanilang bakuran. Ngayon, mga bata, sino na ang nakakuha ng lima? Ng apat? Ng tatlo? Ng dalawa? Ng isa? Okay, mahusay, mga bata. Kayong lahat ay nakakuha ng lima. Lubos na ninyong nauunawaan ang ating pinag-aralan ngayong araw na ito. At dahil dyan, thank you, dear pupils. Happy home learning. Keep safe. Bye!